Hello, kayo ba ay mahilig mag-order ng food sa FoodPanda na app? Panoorin niyo tong video na to para aware kayo sa mga modus ng ibang FoodPanda riders. So, napanood ko tong video na to sa TikTok and salamat kay Ma'am Jeannie. Ito yung TikTok account niya. Follow niyo na din siya. And ang sabi niya sa caption ng video niya ay, sabi niya, "It happened yesterday. Nag-order sa FoodPanda, pay online, birthday ng nephew ko, four years old. Hindi nakarating yung order na chicken at spaghetti pero naka-order receive. Pinicture pa nila sa sarili nila. Proof na deliver yung order. Thank you sa C C T V ng neighbor, nakita modus ng rider ng FoodPanda. Awareness para sa mga nagpe-payment online. Hashtag FoodPanda, hashtag Jollibee, hashtag awareness." So sa mga mahilig mag-order gamit ang kanilang card or GCash as a mode of payment nila, maging lesson to sa atin para aware tayo na may mga ganitong FoodPanda riders dito. Personally, card lagi yung ginagamit ko kapag nag-order ako ng food online. Kahit saan pa yan, kahit sa Grab, kahit sa FoodPanda kasi mas tipid siya for me kapag card payment compared sa C O D kasi minsan kapag C O D ginagamit ko, hindi na bumabalik yung sukli, nagiging automatic tip na siya sa mga riders. Compared sa card payment na parang yun na yun, bayad na siya, kukunin mo na lang yung order mo and minsan pwede mong ipaiwan na lang sa gate or sa pintuan ng bahay kapag wala ka, since bayad naman na yung order. So as you can see sa video na pinanood natin kanina, itong FoodPanda rider na to, uh, nag-stop siya, so nag-effort siya na pumunta mismo sa location ni customer doon sa may birthday party daw. Pero tumambay lang siya ng wala pang five minutes and hindi siya nag-effort para hanapin yung customer at bigla na lang siyang umalis na kasama yung in-order na chicken at spaghetti sa Jollibee. Kawawa naman yung may birthday kasi hindi na kumpleto yung handa niya. Kulang na ng spaghetti tsaka Jollibee chicken. So ang lesson dito para sa atin ay mas maganda talaga na C O D yung mga mode of payments natin sa mga ganitong online para iwas sa mga ganitong modus. Although convenient kapag card payment or GCash payment, prone kasi sila sa mga ganitong modus. Alam mo yung tipong since bayad na siya, pwede nilang itakbo or hindi i-deliver sa'yo yung order mo. And I'm sure mas madami pang ganitong riders, hindi lang itong dalawang to, ang gumagawa ng ganitong modus. I'm not sure kung ibebenta ba nila yung food or kakainin or ibibigay sa family members nila. Buti na lang may C C T V yung kapitbahay nung customer na nag-order ng food sa FoodPanda kasi pwede nila itong gamitin para proof na hindi naman talaga na-deliver yung food. Ang mahirap kasi kapag walang C C T V, eh mahihirapan silang i-dispute itong ganito kasi nagpicture or nag-effort yung rider na pumunta mismo sa location ng customer and nagpicture pa na as if naman na na-deliver nila ng maayos yung food or yung order. Buti lang talaga may C C T V at kitang-kita yung ginawa nila na nagpicture lang tapos umalis na kasama yung order. Sana ay magawa ng paraan ito ng management ng FoodPanda dahil pwedeng maapektuhan yung business nyo kapag kumalat or nag-viral tong video na to. Maraming customers ang hindi na gumamit ng FoodPanda dahil sa mga ganitong riders. Kawawa din yung mga riders na matino yung trabaho na ginagawa nila kasi pati sila eh nadadamay sa mga ganitong tao. So kung may mga ganito kayong experience tulad ng experience ni ating kumuha ng video, mag-comment kayo sa baba. Baka mapanood to ng someone from FoodPanda at magawa nila ng paraan. Sana magawa nila ng paraan at mahuli itong mga modus riders na to. Ayun lang naman for today's video. Thank you so much for watching and stay safe.